Ito na lang natira sa amin.
Ang matandang ito ay nag-viral sa mga post ng netizen. Tulala at walang magawa habang nasusunog ang sariling bahay.
Paano kung ang lahat ng pinaghirapan mo ay mauwi sa abo?
Paano ka makakatulog kung ganito ang itsura ng magiging higaan mo?
Ito na lang ang natitira sa damit namin.
Hindi lang ang mga damit at gamit ang naabo dahil kasali na rin dito ang kanilang alagang pusa at aso.
Pati ang among aso, pusa, nauling, naabo ang lahat sa sunog.
Pati yung mga alagang manok ni tatay na lechon.
Nagtamo rin ng sunog ang balat ng mga baboy ng kanilang kapitbahay.
Umalis ako para bumili ng pagkain sa kanding. Pag uwi ko, wala. Ubos ng bahay ko. Sunog na lahat. Wala akong nagawa, kundi niupo lang ko sa saging.
Anong pakiramdam mo, tay, nung nakita mo yung bahay mo na unti-unting naaabo?
Sobra akong nasasaktan, wala na kaming tutuluyan. Nagbarong-barong lang ako doon sa kambing.
Ngayon tapos na ang sunog, Nay. Anong plano niyo ngayon?
Pagtiyagaan lang namin kung anong natira.
Sa pag-share ninyo sa bawat video ko, nakakapag-ipon ako para sa pagtulong sa mga taong katulad nito.
Maliban sa pagpagawa ng bagong bahay, sagot ko na ang isang taong pagsasaing ninyo. At ngayon, magsisimula na tayo sa paggawa ng bahay ni nanay at tatay. Time lapse! At isa pang challenge dito dahil itatayo namin ang bahay nila nanay at tatay sa loob ng tatlong araw. Day two.
Hindi lang ang kanilang matutulugan ang aming pinagawa. Pinagawa rin namin ang naabo nilang palikuran at kusina.
Welcome sa day two at nandito kami nagtatrabaho.
At sa pangatlong araw, tinapos namin ang lahat ng kailangan nila para makalipat.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Alam nyo ba na may mas marami pa tayong pending na mga uploads? Magbibigay tayo ng isang daang bisikleta at mga challenges na hindi ko pa na-edit. Pero inuna ko ito dahil alam ko na mas nangangailangan ito ng pansin.
Halos lahat ng basic na kailangan nila nandito na. Ah, Nay, Tay, eto na ang bago niyong bahay. Hindi man ito gaanong kaganda pero at least may matutulugan na kayo. At gaya ng pangako ko, isang taong pagsasaing ang sasagutin ko. Bumili kami ng isang dosenang sakong bigas. Kung sila lang dalawa, sapat na to para sa isang taon. At maliban dyan, bumili rin tayo ng sandamakmak na mga groceries.
Dito, Nay, meron na kayong bagong butane, bagong mga kaldero, kawa, biskwit, marami pang biskwit sa loob.
Walking down the avenue where we used to play. The house on the corner is still the same today.
Okay.
Maraming salamat sa inyong tulong. Kung dili dahil sa inyo, siguro na doon kami natulog sa kamalig ng kambing.
Ang gawin nyo dito, Nay, Tay, gumawa lang kayo ng bata. Sige, Tay, thank you kayo.
Thank you kayo.
Thank you.